Talagang dito nyo na masasaksihan ang kanilang mga galing habang nawawalan ako ng signal. Ano? I love it.
Kabayan.
Okay, Kelvin Hidalgo, lag pa din, boss, no? Lag pa din nga po. Kayo na po sana ang bahala mo na makikonect na po sa wifi. Nakakonect na rin po ako. Talagang mas mahina. Sa dami ng nakakonect sa wifi, mas mahina po, no? Kaya nag-ano na lang ako. Nag-date na lang. 16-14. Grabe, no?
16-14.
Bumusok ang JB Sucal ng Mindanao laban kay JOHNRELL SAGUIPED ng Pangasinan. I love it. Ito na, paganda na ng paganda. Talagang dito nyo na masasaksihan ang kanilang mga galing.
Salamat sa paglapat, Jose Torres.
Okay, Kelvin Hidalgo, lag pa din, boss, no? Lag pa din nga po. Kayo na po sana ang bahala mo na makikonect na po sa wifi. Nakakonect na rin po ako. Talagang mas mahina. Sa dami ng nakakonect sa wifi, mas mahina po, no? Kaya nag-ano na lang ako. Nag-date na lang. Ang gamit ko ay dito. Sunod dini.
Doon pa. Diyan ka na lang.
Ay, naku, lag pa rin ang aking signalizing. Okay, manood na lang po kayo sa YouTube, mga boss. Ito po, naka-YouTube po ang ating mga kaibigan, no, ang Gun Steel Stroke TV, ang Jerry Gray TV at ang Mr. Pakiting Vlog TV. At ang ating kaibigan si ano, manood na kayo, pili lang kayo basta sa YouTube channel nila, no? Alvin Gagas TV Vlog at ang Jerry Gray TV. I love it. Ano? Grabe, no? Gian Carlo Cordero. Boss, score po natin ay 16-14. Lamang si Sucal.
May mga sasakyan nyo lang. Sasakyan nyo lang, sasakyan nyo lang.
Ang lalabas ha.
Kaya na natin yan.
Uy, uy, uy.
Uy, wag muna kayo lumayo. Yung mga ano, yung camera.
Diyan lang kayo. Uy, dito mo muna yan. Ay, babalik din yan.
Yung mga camera daw. Uy, wag mo naman eh. Ay.
Hindi, tulungan mo nga ako, Jay.
Pare.
Sige.
Huwag ka dyan, pare. Huwag ka.
Hoy, huwag ka na makialam dyan.
Yung mga Kristo.
Kanina to, kanina to.
Ayun yung nakaitim.
Ano na kayo yung Kristo? Walang gagalaw ng pera nila, pera nila yan. Ito, yung Kristo to. Eh, hindi natin kukunin yung pera mo, pera mo, sara mo yan. Pera mo, ano si JB?
Oo!
Hindi, meron.
Kinuha na.
Meron. Labas lang, labas lang. Babalik tayo mamaya, babalik ka.
Kinuha na niya.
Sino ba yung ano dito?
Kinuha na niya yung cellphone mo.
Nasa bulsa mo, nakita ko.
Tirador. Walang
Ilan taon na yan? Ilan taon na yan? Ilan taon na yan? Ilan taon?
Oo, relax ka lang.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Dali niyo yung mga cellphone.
Balik. Minor to.
Walang pera ha.
Minor, minor.
Pera nila yan.
Bali, bali.
Ilang taon ka na, JB? 15.
Tol, yung cellphone mo pa isa. Sa bag mo, sa bag mo. Sa bag mo. Bigay mo.
Sugal kayo ng sugal.
Tol.
Bata, yan, naging Kristo yan. Nakikita yan sa live. Sa kanya sa mobile.
Ito mga tayo, mga
Sa ito sa mobile. Wala kaming ginalaw na pera nyo ha.
Ito makukuha niya yan ha.
Bali, bali, ito pa oh. Ito pa. Kaya ito. Oh, naka-ano pa, naka-live pa oh.
Walang gagalaw ng pera.
Naka-live pa sila.
Pera nila yan.
Saan ba yun? Ay.
Wala pera nyo sa inyo lahat yun. Walang problema sa pera nyo ha. Walang problema. Hindi naman kunin yung pera nyo ha.
Ba kayo? Para ano?
Ay, cellphone ko. Doon na. Ay, doon ka na.
Dito, dito, dito.
Doon ka na.
Ano naman yung pera niyo, ha?
Nakalive kasi sila, eh, minor pa yung bata. Yung kino-comment na dun sa may, ano, tinatawagan kami.
Dito kami, nakita ko may mga pulis.
Minor pa pareho yan? Minor?
Magkasunod lang tayo eh.
Oh, minor yung dalawa. Dahil lagayin na ito.
May pero ko mamaya sa'yo ah.
Andito, andito, ano cellphone mo?
Ayun. O sige dito.
Oh, andyan, andyan. Mababawi mo yan mamaya. Sama ka na ako.
Lahat ng mga may-ari nito, makukuha nyo to ha.
Bag mo! Bag mo! Patuloy ka na ba?
Ha? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16.
May cellphone ka dito? Diyan muna kayo sa loob na.
16.
Ilang cellphone? 2, 2, 4, 6,
Pieces. 8, 10. Ano lang?
Sino may-ari?
Kanino to? Si may-ari.
Jimmy, sino pa may-ari dito?
Sa'yo, sa'yo.
Sino may-ari nito?
Hindi ko alam siya eh. Ngayon ko lang
Sino may-ari dito? Kakausapin lang. Ha?
Sino, sino?
Oh, tawagan mo. Ikaw, ito. O, tara.
Pero ikaw yung ano dito, charge ngayon.
Oo.
Sir, nandito pala eh.
Kakausapin lang.
Apo, apo, apo.
Makipag-cooperate kayo kung ano.
Minor kasi yan yata, tapos naka-live pa kayo sa social media.
Alive kayo. Oh. Itinawag yan sa amin. Asan yung partner mo? Sino? Dito ka, dito ka. Kausapin kayo ng ano namin.
Apo.
Team leader namin.
Paano?
Dito kayo, dito, dito, dito.
Fritz! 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 Fritz!
O ano, ano?
Ito lang muna.
Sino? Plastic na ito.
Wala siya dala ko eh. Napadaan ako.
Tal ko nga plastic doon. Plastic lang yan ito. Lagyan natin kasi, ay hindi ano.
Medyo malaki-laki na Noy.
Oo, hindi mawawala ito.
Ay, meron doon yung sa ano, yung doon sa ano, Noy, meron mga sandubag doon.
Ibabalik din natin. Babalik natin. Cellphone naman nila ito eh.
Akin na, Noy.
Wala kang lalaglag.
Yung meron kang doble pa doon? Meron pa kayo. Pako pa na pa ito. Ay, yung ano lang yan, Noy, yung Robinson.
Nagbibideo ka?
Hindi pa si JB dyan eh. Hindi pa si JB dyan. Tayo magkakakilala, malis kayo.